Ano?
Ari sa mainit.
Ang trao sa dalo-dalo na init na.
Ari sa mainit.
Ang sa sapaya tibugnaw eh.
Amo ni siyang sungaw sang Bulkan Kanlaon.
Hmm.
Ah, mo na gini mo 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 Fransa?
Ara iya dira halin niya side, uh, fresh water.
Dan na kay ng mga baka, karabaw.
Ala, wala na di Fransa sa ligo dami di.
Ang diri nga side amo na siya ang uh, ininit
May ari na ginalapad ligo ba?
Lapad niya bato.
o kon ang sulfur.
Nga mainit.
Araw.
Isa.
Hindi, di rin do asa to dito.
O gabukal-bukal na siya guys. Oh.
Araw.
Makita na ninyo ang side oh. Ang side oh.
Dira ko gintinga lang ido.
Mm, na gabukal-bukal na siya.
Bro, te, ang balanta na kay.
Hindi, dito, dito siya.
Yan.
Sa dako to nga
See?
Na, ang balanta kay, oh, atras.
mainit to. Dra sa may kuno sa may bato, tabok ba, tikang sa may bato.
Nagabukal-bukal ang tubig. Mm.
Basto, basto. Araw may bato.
Hamba, sungaw ni siya kuno sang Bulkan Kanlaon.
Araw. Nagagi to bato.
Muna ang sapa.
Hmm, te.
Ari mga manughinaw.
Diri ko yaw, diri.
No. May ari man dito buran oh. Ara man oh.
Bakod na yung tel ni Dosya.
Nay.
Hmm, si thirteen
Mo ni tuburan man. As you can see, nagabukal-bukal man ini siya.
Uy, di na makapad sa akon. Tabok na to kay papa mo po to.
Okay. So, kung ari ka di, mas smell mo gid ang sulfur. Amoy sang sulfur.
Ay!
Nagapanghinaw.
Init, init.
Nan. Op, maagi siya to.
Paglupok na sa tanaw, nag-init lang di sila.
Op, ulat na si paano. Ay!
Dragyo.
Para ito ng isa sa babaw.
Wait lang. Kasi bla, kwaton to ka bla. Do pigaw ko sa sa kay dos.
Ang matilaw ta di panghinaw.
Diyos ko, ito yung buligan ni Tito Francis ya.
Okay, manghinaw ta di be.
Dala yung tabok ya.
Be.
Oh, ido gani oh, wala na initan no.
Okay. Mm.
Bantay lang yun.
Ah. Ay. Nami di panghinaw kung lapyo ang imo nga mga tiil kay hindi kayo mapasmo.
Ay! Diyos ko Lord.
Hmm? Kanami. Ay, kainit, kainit.
Nabasa pa kang tiil.
Ha. Hello? Ha. Siya nga bukal-bukal. Hop!
Oops.
Okay, mataklad naman dali sa may taas di oh. Babaw. Ah, hindi siya ang uma.